So tingnan nyo mga tol, oh. May ibon dito. Hindi sa atin to. Ayan. Mukhang inakay pa eh. Ito, ibon natin to isa. Ito, hindi sa atin to. Ayan. So, ito yung inakay. Ah, naka-comring, PHA. Ayan mga idol. Comring. At ito nga mga kalapatids, may pumasok sa loob natin. Meron siyang clip ring. Tapos ang ring niya PHA. Ayan mga kalapatids. Bali, pinakain na natin to. Tapos, papost natin para ma-claim nung tunay na may-ari. Ayan. So, baka sa inyo to mga kalapatids. So in case na walang mag-PM, papakulan natin bukas. So,